So ngayon guys, may tuturo ko sa inyong napakalupit na trick. Tuturo ko sa inyo kung paano linisin yung storage nyo at maklean yung mga cache in just one tap lang. So hindi na tayo mag-iisa-isa pa ng mga application sa settings, hindi na natin pa kailangan magmano-mano. So isang application lang yung kailangan natin, automatic lahat ng cache ng mga application is matatanggal talaga at malilinis yung storage ng phone natin. Make sure lang guys na panoorin yung video hanggang matapos para malaman nyo step by step kung paano gawin. So una natin gagawin, kailangan natin pumunta sa Play Store. Hanapin natin yung Play Store sa ating cellphone. Once na makita na natin, click lang natin yan. Ngayon guys, pag andito na tayo sa Play Store, pumunta naman tayo sa search bar or search engine sa taas. So eto yun, click lang natin. Then i-type natin dito yung pangalan ng application. So i-type natin yung One Tap Cleaner Clear Cache. Yan guys yung hanapin natin, uulitin ko, One Tap Cleaner Clear Cache. Make sure lang guys sa tamang pagkakalagay nyo para lumabas kagad sa result. Once na matype nyo na, search lang natin. Para ma-search yan, tap lang natin itong magnifying lens sa baba. Tap natin to. Automatic lalabas yan sa pinakaunang result. So eto siya, click lang natin. Eto yung hanapin natin sa Google Play Store. One Tap Cleaner Clear Cache. Ang una natin gagawin, kailangan natin i-download at install itong application. Once na ma-download na natin, open lang natin siya. So click open. Once na ma-open mo yung application, ito yung bubungad sa inyo. Welcome to One Tap Cleaner. So ang gagawin nyo lang, click nyo lang tong continue. Click continue. Then sabi dito, function guide. So ngayon, para ma-activate yan, click mo lang tong get started. Tap natin tong get started sa baba. Once na maklik na natin yan, basahin nyo tong description. Mas maganda guys na binabasa nyo to para alam nyo kung ano yung pinapasok nyong app. Pero kung tinatamad kayo, walang problema. So back nyo lang. Tap nyo lang tong back button dito. Once na maback na natin guys, automatic may check mark na yung function guide. So now, dito naman tayo sa grant permissions. So para ma-activate yan, click lang natin tong next step. Click natin. Once na maklik na natin yan, lalabas yung grant permission. Ang gagawin nyo lang, tap nyo lang tong allow. Once na matap nyo yung allow, dito tayo mapupunta sa usage access. Ngayon, hahanapin natin dito yung name ng application, which is One Tap Cleaner. So, ito yung sa pinakaunahan. Hanapin nyo lang. Once na makita nyo na, click lang natin. Then, kailangan natin i-turn on dito yung permit usage access. So, para ma-turn on yan, tap lang natin tong button. Click natin. Once na maklik na natin, automatic naka-on na yan. So, back lang natin siya. Pagkatapos lalabas yung congratulations, you're all set. Sunod natin gagawin, click lang natin tong continue sa baba. Tap natin. So ito yung pinaka-dashboard ng application na One Tap Cleaner. Kung mapapansin nyo, napakasimple lang. Nakalagay dito, cache cleaner, SD Cleaner, Defaults Cleaner, App Groups, Upgrade to Full Version, and Health. Dito naman guys nakalagay yung storage niya. Dito mo makikita yung kabuuang cache ng mga application na nagkukonsume ng memory sa phone mo. Nakalagay dito yung cache size, which is 2.9 gigabytes or 2% ng aking memory. So napakarami talaga na nakukonsume ng cache pag hindi natin cleaner yan. Ngayon nandito din yung use size, then available size. So ngayon para maklear natin lahat ng mga cache na nakapaloob sa application ng phone natin, para malinis yung storage sa cellphone, ang gagawin mo lang, click mo lang tong cache cleaner. Itong cache cleaner sa pinakaunhan, tap natin. Once na matap mo yan, automatic lahat ng application dito is matatanggal yung cache. Kung mapapansin nyo, kada application may nakalagay na cache. Once na hindi mo tinanggal yung cache ng mga application, talagang makakadagdag sa konsumo ng storage sa phone natin na nagiging sanhi kung bakit full storage tayo lagi. Ngayon, lahat ng application na cache is matatanggal, pwera lang sa tatlong system apps, okay? So ano ba yung system apps na yun? So back muna natin, papakita ko muna sa inyo. Scroll down lang natin. Dito sa baba may nakalagay ignored apps. Don't clear cache for apps of the ignore list. So ano nga ba yun? So click muna natin. Ngayon guys, para makita na natin yon, tap lang natin tong ignored apps dito. Tap natin. So ayan guys, yung mga hindi kasama sa pagtanggal ng cache sa application. So automatic naka-check na yan dito sa application at wala na kayong dapat problemahin pa. In-explain ko lang sa inyo para mas maintindihan nyo na mabuti kung paano gamitin itong application. So back na natin. Ngayon guys, para matanggal lahat ng cache sa application na nakapagpapahirap sa storage ng phone natin kasi nga nagko-consume, tap mo lang tong cache cleaner. Then pag matap mo, ang gagawin mo lang dito guys, click mo lang tong parang sign dito na walis. So itong cache cleaner na logo, tap natin. Kung makikita mo dito, clear all cache files. So ibig sabihin guys, lahat ng cache files is matatanggal talaga sa application. So ngayon, para ma-clear yan lahat, tap mo lang tong logo ng cache cleaner. Tap natin. So, sunod natin gagawin, tap lang natin itong cache logo dito or cache sign. Tap natin. Once na matap mo yung lalabas yan. So, ang gagawin natin, tap lang natin itong yes. Then, once na matap na natin yung yes, mapupunta tayo dito sa may accessibility. Sunod natin gagawin, hanapin natin dito yung pangalan ng application which is One Tap Cleaner. So, click lang natin itong One Tap Cleaner. Then, i-on natin dito yung use One Tap Cleaner. On natin yung button sa katabi. Once na ma-on na natin yan nakalagay dito, allow One Tap Cleaner to have full control of your device. So, tap mo lang tong allow dito. Click allow. Then, once na ma-allow mo na, back lang natin siya. So, once na ma-back mo na, ito yung makikita mo. Tap mo lang tong okay dito. Then, automatic guys, kiniklin niya na yung mga cache na nakapaloob sa application. Hindi na natin kailangan pa mag-isa-isa kasi nga, yung tinuro ko kahapon is one by one. Isa-isa talaga. Eh paano kung napakaraming application na nakasave sa phone nyo, matatagalan kayo talaga sa pag-clear ng cache. Pero dahil dito sa application, talagang pabibilisin niya yung pagtanggal or pag-clear ng cache or paglinis ng storage sa phone natin. So ganun guys, kalupit itong application. Ngayon, kailangan lang natin antay na matapos yung pag-clean niya sa bawat apps. So makita nyo dito guys, 11 out of 33 application yung tinatanggal na cache sa bawat apps. So talagang napakarami ng application na nakasave sa aking cellphone. Isipin mo na lang kanina, meron tayong 2.9 gigabytes na cache file na nakasave sa phone natin na hindi naman napapakinabangan kasi nga naka-stored lang dito. Ngayon dapat tanggalin talaga yung cache file. Sa mga nagtatanong naman na pag-clear daw nila yung cache at bumabalik, natural lang yun guys. Ang importante, na-clear natin. Kasi nga, once na hindi mo ma-clear, naiipon yung cache at nagiging sanhi kung bakit bumababa yung storage sa phone natin. So makita nyo guys, malapit na tayo matapos. Meron na siyang 29 out of 33 application. So 29 or 30 na guys, nakalagay 30 na yung na-clear niya na cache sa bawat apps. So antay lang natin guys na mag-33 at titingnan natin kung ano yung susunod na mangyayari. So 31 na. So napakabilis lang guys, halos ilang segundo lang, automatic tanggal kagad talaga yung cache sa application. So 33 na, tapos na. Then antay natin yung sunod na mangyayari. So antay natin. So yan guys, tapos na. Then, magkakalculate siya ng package size. So nakalagay dito, 2.89 gigabytes clean. So ibig sabihin guys, meron na tayong 2.89 gigabytes free storage galing sa paglinis natin ng cache sa bawat application. So sa ganung paraan guys, kaya natin linisin talaga yung storage ng phone natin and at the same time, hindi mawawala yung mga important files natin sa bawat application kasi nga, cache lang yung tinanggal natin, hindi yung data. Take note guys ha, huwag natin gagawin yung clear data once na gagamitin pa natin yung application. Kasi nga, magiging back to zero kayo kung ano yung pag-download nyo ng application dati, yun yung makikita nyo. Kaya dapat yung tatanggal nyo lang is cache lang. Clear cache lang dapat. So ngayon guys, papatunayan ko sa inyo na cache lang talaga yung natanggal sa mga application at hindi yung data. So pumunta tayo sa application, exit natin. Kunyari Facebook, click lang natin. So once na nag-open yung Facebook at ganyan pa rin, nakita nyo, andyan pa rin yung account nyo. Ibig sabihin guys, legit talaga yung application na cache lang talaga yung tatanggalin para madagdagan yung storage sa phone natin at malinis yung storage. So sa ganun paraan guys, malaking tulong talaga yung application na to para matanggal natin yung mga excess cache na nagkukonsume ng memory sa phone natin. Sana guys, nakatulong tong
Once again, this is mindtrickstv. Thank you and God bless all.
Kung nakatulong ang video na ito sa iyo, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa ating mga bagong tutorial.